Mga bay, balik isla ulit kami. Kasama ko yung mga tropa, mga pinsan. So ito po sila. Dito na po yung uh, islang Puting Bato. Transition na po tayo. Mga bay, meron na pala kaming nakuha mga lat. So mga bay, hindi na po namin nakuhaan ng uh, video itong uh, sea grapes o ang tawag namin dito sa Leyteño o Waray ay lato. So yun, ay dahil wala po kaming uh, GoPro, <laughs> cellphone lang pong gamit. So ayun. Meron din po kami nakuha ng mga shell, iba-iba at mga alimasag din. So ito po yung malinis na na sea grapes o lato tawagin sa amin. Timplahan na po at namumula na po yung uh, mga alimasag. Masarap na to at tikman natin ito kung pwede na ba sa panlasa. So mga bay, panalo po ang panlasa. Ayan. Ito na po yung uh, unang uh, batch ng aming uh, nakuha at aming ulamin ng halian. Nagluto na rin din kami ng uh, paksiw.
Laban na, panalo na to. Paksiw. Paksiw na lapu-lapu. Ah, sarap na.
Mga bay, kakain lang muna kami.
Let's do it na.
Mga bay nga pala, uh, ito na po, nag-overnight po kami pero naumuwi po na yung mga kasamahan po namin.
Halos mapuno itong container na to. Siguro mga nasa ten kilos na to ang dami. Plus isda. Ah. Dilim, oh.
Masarap yan, masarap.
Panalo. Tapos bukod dyan, mayroon pa kami paksiw.
Yan eh.
Paksiw. Paksiw.
Hmm.
Ah. Tapos kanin naman.
Yan.
Ah, panalo. Kanin. Pating kanin.
Ayan oh. Pati kuwan.
Ah, dito kami ngayon. San Juanico.
Oo.
Ano yung San Juanico? Then, ito yung <laughs> ito yung pinakabida, ang hunter.
Ang taas.
Yan ang hunter, tandaan nyo yan, hunter. Yan ito ang ating higaan. So ngayon, talagang madilim dito. Tingnan.
Enjoy lang po tayo dito sa night viewing ng San Juanico Bridge. So nag-iiba-iba po yung kulay niya. So every night, pinapailaw pa itong bridge na to. Ang kita naman po natin to na ang ganda at li- ang liwanag ng bridge. Nag-iiba-iba yung kulay niya, talagang makislap, nakakamangha.